Punta kami sa bukid. Maglulupa na.
Ay, buti nakilala ka din ng ano.
Hindi na nga ako kilala.
Bakit sino ba yun?
Kano yun? Pinsan namin, pinsan buo. Kapat, ano.
Magandang araw mga kafarmers. Ngayon po ang episode natin ay bisitahin natin ang isang farm din namin sa Area 3 sa Sigayan. Ito ay Munting Mahugani Farm. Ito ay 2 years na po na binalikan ko lang itong video na to. Kasi sa susunod na pagbakasyon ay bibisitahin ko na uli kung gaano nakalaki ang mga mahogany natin. At binisita lang po namin to para linisin. Bali, gagawin namin mag-spray na lang po ng pamatay na damo kasi wala naman po itong mga crops, mga kahoy lang po, mga mahogany. Ang laman, plakata, saka ibang kahoy din po.
Nagtanim din sila. Una lang ang atin ng mga 1 year. Dito. Kasi pag nakita na nagtatanim kami doon, ay, tatamnan din namin ang aming ano.
Oh, tapos nga hindi na mabenta.
Hindi, may time, nagkataon ng pandemic. Kasi siyempre, ang pagtawid ng mga kahoy. Pandemic naman ito.
Ah, wala na.
Joel, asa na kayo? Apakabilis niyo maglakad. First time makalaro ni Buboy, Buboy.
Ba't na alam niya? Oh, nauna pa nga sa kay Joel.
Kasi Buboy ang nagaan. Basta no, si Ray nag-iisa di. Buboy, dati si Ray nag-iisa dati. Diyan siya nakastay. Saka hapon din sa natambay sa tatay Bado. Tindahan.
Guba na din ang kwan payagwel. Hala, dan madulas.
Wala na, wala nang bubong.
Madulas yan.
Ah. Diya si Ray. Nag-iisa si Ray dyan. Dito din dyan si Ray. Diyan si Joel sa Lapu-Lapu. Ano, Joel? Ayaw man eh. Ayaw naman na rin tatlong sama sila.
Ito, pandan heart, oh, magdala tayo.
Ah.
Ito, mabango to.
Ayaw ni Joel magsama. Ayaw ng dalawa magsama. Si Joel at saka si ano. Paano ito? Oo, ayaw. Parang hindi sila makasundo dalawa. Pinaghiwalay namin.
Oo. Layo. Kaya sabi niya, kaya ko doon sa Sigayan. Ako sa Sigayan, si Joel sa Lapu-Lapu. Kasi kaya ayaw niya sa Lapu-Lapu, bawal sa Sigayan. Diba, Joel? Pagka tatago ko ba yung kami, sabi ni ano sa'yo, pagtatago dito sa'yo. Ay, imak na magalit si Ray. Ay, pinalayo ko. Doon ka na nga, Joel, ano? Pero din eh, malamig. Yan ang ano ko, susmoto po. Diyan siya naglalaba.
Hindi naman to na anuhan ng tubig. May tubig din talaga to.
Susmoto po. O yan, anong gagaling sa bundok, ang tubig. Ang linaw. Susmoto po, tabi-tabi po. Yan, magsusmoto po. Susmoto po, tabi-tabi po, agumi.
Ah, basa na naman tsinelas ko nito.
<laughs> Ang laki ng tubig dito. Dito si Rin na rin naglalaban na diyan.
Oo. Grabe.
Ganda ng daan. Wow!
Wala na di diri tigagyan ang kanang Karmata well. Karmata sa una wala ni gamay na kay di na maagian maski
Dito, dati nung una, naagian.
daan jud ni niya diri agianan.
Joel, diyan ay sila nagtatari. Diyan daw sa taas. Sabi ng ano, mga tao, kaya daw nakikita nila yung karsada dyan.
Kasi wala daw tao diyan kaya diyan sila nagtatari.
Ay! Woo! Ay! Welcome to Sedenios Farm.
Ha? Ka mana man siguro na ka Duarte. Ah, kabador na diha na. Ka Tenorio.
Pag ano lang sila, pangalaga.
Tenorio nga.
Nanay. Ay. Ang asawa, sabi sa amin, pag Sabado, linggo yan. Tanghali mo pag Sabado at Linggo yan,
Akin yan na.
ay, sa atin.
Dito na yan.
Ay, na.
No? Ano mo pag-spray? Ito isang ano ha. Ilang taon na to? Yan, ayan oh, daddy, oh, look. Ang dami mga mahugani. Praktada, Gimalina. Oh, mga Gimalina natin, oh.
Ah, lilit naman ang Germalina pa.
Sipol naman na. At least hayaan lang. May ba yan? Eh, kaya nga, ang damo na itatanim pa tayo, hindi naman tatanim kung saan ang tutubo. Ano eh? Kapag ito ko na sa kain eh.
Tapos,
Kaya nga ni John Paul, isa ng piloto. May pera na.
gibili na ninyo mga tanom dito. Well, agita, gibili na dito. Sa tindahan? Kami mo gibili mo bag dito.
Ayaw niya, Anet, baka daw kumanda, sabihin tumawag, yung mga cellphone.
Ang dami palang kawayan dito.
Malamig dito kasi ito. Ano ba? Ang ganda din ng kawayan. Yung sipon na. Hindi siya matinik ba?
Hindi, yung tinik talaga yung kawayan.
Uy, nando sabi po, nasa puno pa lang, puro tinik-tinik na.
Hindi ah.
Yan, oh. Mga halo-halo ng punong kahoy.
Yan, anahaw oh.
Ata, Gimalina, oh, are, oh.
Yan yung anahaw oh.
Asan?
Yan oh.
Saka yan, oh, ang laki.
Namatay yung tinanim mo dun, Heart?
Ay, patay.
Anahaw.
Oo, nakapagtanong naman ako dati noon. Namatay na dati.
Ah, hindi maganda pagka ano.
Pagkata Joby, di pa rin kami <laughs> hindi kami ngayon tayo. <laughs> Kasi siyempre, hindi natin kompleto. Hindi na ano, doon sa kapatid ni Lisa, hindi pa. Sabi ko, oh, wala nang asawa ng kawayan. Yan ang mahirap na natambay dahil ang.
Tapos,
Ang nanginginig dati ito. Diretso mo mang inilan mo. Nasa kuna. Ay, daddy! Ay! Ay, ay, hinulog ko!
ha? Ano? Ah, hindi niya mga ano.
Yan! Ang lalaki!
Hindi.
May bahay lang dito.
Wala.
Pero ng mga Pinoy. Ang ganda ng daan dito, no? Clay.
Hindi kasi ano to, daanan mismo ng tubig kaya nagaganyan yan. Hindi siya putik. Tsaka bihirang na daan kaya ganyan.
Ayan o, pagka lumaki na yung mga Gimalinang yan, Diyos ko po, dati, yung taga-Brown Center.
Ay, yan ang katumbas. Mga 10 million. No, Joel. Sa dami niyang punong kahoy. Sasabay-sabay natin harvestin. Pag tinanggal ko ito sa gata,
Doon sa ano, Umbaw. Sa baba. Oo. Ani ra taman. Padulong sa ubos. Ano? Pakwan na. Pa-sprayhan na lang o dyan na. Pa-sprayhan na lang.
Tinatandaan mo diyan, Joel.
Ay, siyempre, siyang nag-ano dito eh.
Alin ang tanda mo?
Siyang nag-ano dito eh.
Alin ang tanda mo? Diyan. Kami ni Baby nakakaabot pa hanggang doon.
Titan ng
Ay, hindi yan. Ano
Yan, malalaking kawayan, Will, oh.
Are, yung ano nito, yan. Pwede ni Joel. Ay, hindi, ha, hindi na. Napigil yung putol. Kaya iba na yan. Pwede, hindi pa. Pwede ka lang harvest. Yan ang kuha ng ano, mga ilang bundle. Ilang, ano, square meter ang isang puno noon. Marami din naman ang ispreya ng isang bilyo. Meron. Yung dalawa dapat nga ano, lahat ng sardinas, sabi ng ano, Ronton. Ay, hindi, mas maganda daw dalawa. Patay agad. Isang init sa maghapon, kinabukasan, patay na. Alangan daw pag-isa, pag-isa daw, dugay, mamamatay ang damo.
Ayun, maganda dong daanan sa kabila, oh.
Ha?
Magandang kaya daanan doon.
Na! Ako na yun, nakadibit diyan, nagpapasok ng dalawa.
Hmm.
Kami diyan, dumaan ni Bibi, nagpadulas-dulas na lang kami. Ilan na lang, ay sasakay kami sa palapa. Balik na kami din. Eh, tawa nga ni Bibi. Meron pala kayo din ng ano. Pinupuntahan pa rin natin mula sa ano, Kalusan. Ah! <laughs> Lakad natin. Naku, naku. No, Pambata. Tama, nagsaga nga sila ng tayo ng pambata. Uy, baka hindi ahonin-ahonin, Joel.
Pagod.
Ang sabi ko na
Sa.
Hindi na ito. Wala akong kapag
Wala na. Sira na yung kubo.
Almost ilang years na hindi nababaklas pero at least hindi siya as in kabaga ng ano. Yung linis ko damo, ang dami ko na sa ilinis daddy.
Ano na lang to? Pa-sprayhan na lang nato ni Will. Palit na lang tag spray.
Meron na. Diba?
Para matagal yung ano.
Ang
Na, stainless to mo ah. Oh, pero kaso lang na ang kuan, ang asa na to karon.
hindi stainless.
Is, ha?
Ito daddy na kulay yellow. Diba?
Plastic, stainless.
Plastic. Eh, kaya nga sabi ko sa'yo daddy, dapat stainless.
Ay, ganun din, nawawala din.
Hindi, sabi ko 800 lang daw yung nakuha niya. Uy, 800 daw, 800 lang, boy. Sabi ko,
Dagko na kasi lang iyang kuan ang mga sanga.
ay ba?
Kay wala man naalaga ig kuan. Putol.
Yan. Sira man na tumira dito.
Wala na.
Oh, yan oh, kaya nga hindi mo.
Sira na ang barong-barong.
Ay, Joey.
Yan yung kay ano eh. Yan yung kay ano, kay Ate Tita. Oo.
Nagutom kaya kakain muna kami dito sa kubo
Payag. Dala ward.
bago uuwi.
Tigun sa
Sirang-sira na po yung aming kubo. Sa sunod siguro, tignan natin kung mapapagawa to.
Tagdili mo ulan oy.
Ang baka nga ko sabihin nun, alpas doon eh. Alang maliit, daddy. Patay man ako pakapit doon.
Oh.
Sabi ni Purunton, buhay, buhay naman to. Nakita ko nga buhay na dati. Then balik na.